Hi guys! Yan guys, it's a fire! Oh, see fire. Magsugba tayo guys. Magsugba! Ito po ang ating isugba guys. Ang masarap na anduhaw. Oh, tatlo lang yan guys kasi apat lang din kami kumain. Asawa ko, ako at dalawang anak na si Z at si Onin. So, magsugba-sugba na tayo. Yan guys, wala nang kayo. Ah, meron pa pala. So, ilagay na natin tong ating isda, mga langga. Oh my God. Ang init. Oy! Ay! Nahulog. <laughs> Gitsa ko lang guys. Thrown away <laughs> because it's so hot. <laughs> Ayoko sa impyerno. Ang init. Aray. My God. Eh. Mainit pala talaga guys sa impyerno guys. So magpakabait tayo dito sa earth guys. Kasi ang init. Ating kuanin yung fire guys. Bungkago na to ang nagsiga. Ayan. Kainit. Okay. Yan na. Hello mga isda. I'm sorry. Sunog ba ko kayo kasi wala akong uulamin now. <laughs> Wala kaming ulam now. Sorry mga guys. Check na natin. Baka okay na to. Wala, bakit ayaw pa niya? Oh my God. Pilit pa siya. Ay, nipilit pa siya guys. Naiwan ang ano, balat niya. Naiwan ang kanyang balat. And then, ang isa, oh, see? Ah, ang sarap na niyan, guys. Ang isa, naku. Ayaw pa niya. Okay. Naiwan na naman. My God. Ala, naiwan sila, guys. Ala, naiwan ang balat at ang <laughs> unod, guys. Naiwan. My God. Ay, itong isa. Okay na. Oh, wow.
Ano butangan mo mantika? Sabi ng anak ko, guys, bakit wala daw nilagay na mantika? Bakit may mantika? Ang isa, guys, naku, I'm sorry, my love, napahak siya. <laughs> Napahak siya, guys. Naiwan ang kanyang balat sa plastic, ay plastic, sa screen. Alright, malapit. Ayan guys, mukhang dumilim na. Luto na siguro tong sinugba natin.
Luto na.
My God.
Yapo na ta.
Parang
Ay, kalayo ko po din mo pagkasugba ah.
Hindi pa siya luto, tay. Ay, okay na ni. Di man makuha.
Kana di pa makuha, di pa na luto. Pilit mo na.
Nawa ni pilit.
Ayaw sana ko na pugsa.
Kire nakuha na rin oh. Pero di pa kayo luto. Unya na lang. Ang isa, ayaw, ayaw pa niya. Ay, ang dalawa pala. Ang isa ay okay na siya oh. Okay, wait tayo ng konti, guys, ha. Sa ating sinugba, gawa muna tayo ng sauce, guys. Very simple ang ating sauce, guys, kasi ang mga lamas now is very very mahal. So, ito lang po ang ating sauce. Ito siyang Silver Swan, of course. Silver Swan. Silver Swan. Silver Swan. Ayan. Tchadan! At saka lagyan natin ng suka. Konti lang ating suka, guys, kasi may ano tayo, limoncito. Ayan, yan lang. Yan lang. At saka lagyan natin ng maliit na bombay or sibuyas. Sibuyas, sibuyas. Yan, ang sibuyas. Maliit lang kasi ang mahal. At saka isang limonsito, isang kalamansi. Isa lang, guys. Hindi na natin lagyan ng... Kaya na kay kamates?
Na isa.
Haman. Nahalin man.
Uy.
Hindi na natin lagyan ng kamatis, guys, at iba pa kasi. So, na-slice na natin ang ating bombay. Ilagay na natin dito ang ating bombay, guys. At saka, bombay, bombay, bombay. Tchadan! At saka ang ating limonsito, gikat na natin to. Pigain na, pigain. Pigain. Oh, so yummy na to. Super. Ayan, ito lang ang ating sauce, guys. Very, very, very simple. Ah.
Naglabay na ko, guys. Okay. Luto na ang ating sinugba at ito na siya. Ooh, so, so, so sarap. Ooh, mainit pa siya. Sarap ng sinugba. So, it's kainan time. Yahoo! Tikman natin. <laughs> Tikman muna natin. Masarap ang sinugba pag mainit pa, guys. Oh. At saka ang ating sauce, mahiwagang sauce. Ating mahiwagang sauce, my goodness. Kuha pa tayo ng isa. <laughs> Tuslo sa sauce. Lemon. Kuha na tayo ng kanin, guys. Alright. Hello everyone! It's kainan time! Ito na ang aking rice. Dinamihan ko na kasi basta sinugba, marami tayong makain, di ba, guys? Oh, ang dami ng rice ko. Tsaka magkuha na tayo ng isang sinugba. Chirin! Akin tong isa. Walang kukontra. <laughs> Kain tayo, mga guys! Kain tayo, mga guys. Isa na to atong sauce, mga guys. Ito na siya. My goodness. Kinamay. Sarap pag magkamay-kamay, guys. Feel na feel mo ang yung kamay na walang hunaw. <laughs> Okay everyone, thank you so much for watching. At kakain na ako. Pasensya na kayo. Di ko kayo mapakain kasi malayo nyo. <laughs> Bye-bye, guys! Thank you so much for watching. Bye-bye!